Si Michael Cinco, isang kilalang Filipino fashion icon na nakabase sa Dubai, ay may kwento ng tagumpay at pag-angat sa larangan ng haute couture at fashion design sa buong mundo. Ipinanganak siya noong Agosto taong isang libo siyam na raan at pitumpu't isa sa isla ng Samar sa Pilipinas. Sa kanyang kabataan, naengganyo siya sa mga black and white Hollywood films at naantig sa kasuotan at glamour ng mga bituin. Sa maagang panahon, alam na niya na nais niyang maging isang fashion designer. Nagtapos si Michael Cinco ng Fine Arts sa University of the Philippines, na nagbigay sa kanya ng pundasyon at kaalaman sa sining at disenyo na kanyang ginamit sa kanyang karera bilang isang prestihiyosong fashion designer. Nagsimula si Michael Cinco sa isang lokal na fashion house sa Pilipinas kung saan nakilala niya si Rene Salud, isang kilalang fashion designer na may malaking kontribusyon sa tradisyonal na Filipino fashion. Si Michael Cinco. Sa kanyang mga unang taon bilang fashion designer, ipinakita niya ang kanyang kahusayan sa paggawa ng mga lokal na disenyo at pagtulong sa pagbuo ng mga koleksyon para sa fashion house. Noong two thousand three, inanyayahan si Michael Cinco na magtayo ng sariling fashion house sa Dubai kung saan siya nagtagumpay sa pagtataguyod ng kanyang pangalan bilang isang world-class na fashion designer. Ang kanyang mga disenyo ay kinilala sa buong mundo at naging paborito ng maraming kilalang personalidad at celebrities tulad nina Beyonce, Jennifer Lopez, Rihanna, Lady Gaga, Mariah Carey, Christina Aguilera, at iba pa. Ang kanyang paglipat sa Dubai ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kanyang karera at nagbukas ng maraming oportunidad para sa kanya sa larangan ng fashion. Noong Pebrero ng twenty twenty-four, lumabas ang isyu hinggil sa pagkadismaya ni Michael Cinco sa ilang kilalang personalidad, celebrities, at influencer sa Pilipinas na humihingi ng libreng serbisyo mula sa mga Filipino designers. Ipinunto niya ang pagkakaiba sa paraan ng pag-promote ng mga internasyonal at lokal na mga brand ng mga influencers at celebrities. Ang kanyang mga pahayag ay nagdulot ng diskusyon at pagmumulat sa kahalagahan ng pagpapahalaga sa gawa at serbisyo ng mga lokal na designer sa bansa. Ang ilang kilalang personalidad at celebrities na humihingi ng libreng serbisyo mula sa mga Filipino designers ay nagpapakita ng kawalan ng pagpapahalaga sa gawa at serbisyo ng mga lokal na designer. Ito ay isang isyu sa industriya ng fashion na nagpapakita ng kawalan ng pagkakapantay-pantay at hindi pagkilala sa husay at galing ng mga Filipino designers. Ang wastong pagpapahalaga at respeto sa gawa ng mga lokal na designer ay mahalaga upang mapanatili ang kanilang inspirasyon at pag-unlad sa larangan ng fashion.
Ang mga pahayag ni Michael Cinco ukol sa kanyang saloobin sa kultura ng libreng serbisyo sa industriya ng fashion sa Pilipinas ay nagdulot ng diskusyon at pagmumulat sa kahalagahan ng pagpapahalaga sa gawa at serbisyo ng mga lokal na designer sa bansa. Ano ang inyong opinyon sa kahalagahan ng pagtangkilik at pagsuporta sa mga lokal na fashion designers sa bansa? Paano natin maipapakita ang ating suporta sa kanilang gawa at serbisyo? Paano ninyo ikinukumpara ang reaksyon ng mga influencers at celebrities sa pag-promote ng internasyonal na brand kumpara sa lokal na brand? Ano ang mga posibleng dahilan sa ganitong pag-uugali? I-comment ang inyong mga saloobin at pananaw sa ibaba. Para maging updated sa mga susunod na post, paki-follow, subscribe ang Libre Tawa Bawal Sad page. Maraming salamat.